Ang ating paksa ay patungkol sa ilan na katangian ng mga bulkan sa Pilipinas at kung saan sila matatagpuan. Pero bago ang lahat, ako ay humihingi ng kaunting suporta sa pag-like at subscribe sa maliit kong channel. Salamat. Bulkan Mayon. Ito ay may taas na mahigit dalawang libo apat na raan at animnapu't dalawang metro mula sa ibabaw ng dagat at may lawak na three hundred fourteen point one kilometro kwadrado na sumasakop sa mga bayan ng Camalig, Malilipot, at Santo Domingo Albay. Ang Bulkang Mayon ay isang kompositong bulkan at nabuo sa pamamagitan ng pagkakapatong-patong ng mga daloy ng lahar at lava. Bulkan Kanlaon. Ang Bulkang Kanlaon ang tinaguriang kambal na bulkan sa pulo ng Negros, sa pagitan ng Negros Oriental at Negros Occidental at nasa lang tatlumpu't anim na kilometro mula sa Bacolod. Ito ang pinakamataas na bulkan sa pulo ng Negros, may taas na dalawang libo apat na raan at animnapu't limang metro ang isa at dalawang libo't dalawang daang metro naman ang ikalawa. Babuyan Claro, tinatawag din na Mount Pangasan. Isa sa aktibong bulkan na matatagpuan sa northern part of Babuyan Group of Island in Luzon. Mount Banahaw. Ang bundok Banahaw ay isang aktibong bulkan sa Pilipinas na matagpuan sa hangganan ng mga lalawigan ng Laguna at Quezon sa Luzon. Kapag dumaan ka sa National Road, ito ay malinaw na nakikita. Dahil ito ay dating bulkan, maraming hot springs na matatagpuan dito at maraming tao rin ang umaakyat sa tuktok nito dahil may milagro raw yung tubig na nakapagpapagaling ng may sakit. Bulkan Bulusan. Ang bundok Bulusan o Bulkang Bulusan ay ang bulkan ng nasa pinakatimog ng pulo ng Luzon sa Republika ng Pilipinas. Matagpuan ito sa lalawigan ng Sorsogon sa rehiyon ng Bicol, pitungpung kilometro, apatnapu't tatlong milya, sa katimugang silangan ng Bulkang Mayon at tinatayang nasa dalawandaan at limampung kilometro, isandaan at animnapung milya, katimugang silangan ng Maynila, ang kabisera ng Pilipinas. Isa ito sa pinakamasisiglang bulkan sa Pilipinas. Bulkan Cagua. Ang Bulkang Cagua ay isang stratovolcano na matatagpuan sa lalawigan ng Cagayan sa Pilipinas. Ito ay isa sa mga aktibong bulkan sa Pilipinas at dalawang beses nang sumabog sa naitalang kasaysayan. Nangyari ang huling pagsabog nito noong nineteen oh seven. Camiguin de Babuyanes, o kung tawagin ay Mount Camiguin, ay isang aktibong bulkan sa Camiguin Island, parte ng Babuyan Group of Islands sa Luzon, Municipality ng Calayan, probinsya ng Cagayan. Didacus. Ang Bulkang Didacus ay isang aktibong volkanikong pulo sa lalawigan ng Cagayan sa hilagang baybayin ng Pilipinas. Lumitaw muli noong nineteen fifty-two ang pulo na dating submarinong bulkan. Ito'y matatagpuan dalawampu't dalawang kilometro sa hilagang silangan ng pulo ng Camiguin sa Kapuluang Babuyan sa kipot ng Luzon. Bago ang nineteen fifty-two, unang naitalang lumitaw sa ibabaw ng karagatan ang bulkan noong eighteen fifty-seven. Hibok-Hibok. Aktibong bulkan sa pulo ng Camiguin ang Bulkang Hibok-Hibok na may taas na isang libo tatlong daan at dalawang metro at paanan na isang libong metro ang diametro. Kilala rin ito sa tawag na Catarman. Isa ang bulkang ito sa mga aktibong bulkan sa Pilipinas at bahagi ng Pacific Ring of Fire. Iraya. Ang Mount Iraya ay isang natulog na bulkan na matatagpuan sa probinsya ng Batanes. Isarog. Ang bundok Isarog ay isang potensyal na aktibong bulkan na matatagpuan sa lalawigan ng Camarines Sur sa isla ng Luzon. Pinagtaguan ang bundok na ito ng mga Bicolanong gerilya noong panahon ng Hapon. Matutum. Ang Bulkang Matutum ay isang aktibong bulkan na may layong five point seven kilometro, three point five milya, mula sa Akmanan sa Tupi, South Cotabato, Pilipinas. Ang mga pamilyang Blaan ay likas tubong mga naninirahan sa paahan ng bulkan. Melebingoy. Ang Bulkang Melibengoy o ang Bulkang Parker ay isang aktibong bulkan sa Socsargen sa Mindanao. Ito ay matatagpuan sa T'boli, Timog Cotabato na may layong tatlumpung kilometro, labinsiyam na milya, kanluran ng General Santos City at apatnapu't apat na kilometro, dalawampu't pitong milya, timog ng Koronadal City. Pinatubo. Ang bundok Pinatubo ay isang aktibong bulkan sa pulo ng Luzon sa Pilipinas, sa isang interseksyon ng mga hangganan ng mga lalawigan ng Zambales, Tarlac, at Pampanga. Bago ang nineteen ninety-one, hindi gaanong napapansin ang bundok at mabigat ang erosyon. Makapal ang gubat nito na sinusuportahan ng mga ilang libo na mga katutubong Aeta, na lumikas sa mga patag na lugar patungong mga bundok ng sinakop ng mga Kastila ang Pilipinas noong fifteen sixty-five. Taal. Ang Bulkang Taal, na tinagurian din bilang pulong bulkan, na nasa lawa ng Taal sa Batangas, Pilipinas. Ito ang pinakamaliit na bulkan sa buong mundo. Ang bulkan na ito ay isinasaalang-alang din bilang pinakanamatay sa mga aktibong bulkan ng Pilipinas. Ang Bulkang Taal ay mayroong taas na siyam na raan at walumput apat na mga talampakan o tatlong daang mga metro, na naglalaman ng isang maliit na bunganga o crater na pinangalan ng Loang Dilaw. Sumabog ang bulkan ng dalawampu't limang mga ulit magmula noong seventeen fifty-four, at ang pinakakamakailan ay ikalabindalawa ng Enero taong dalawang libo't dalawampu na kasalukuyang nangyayari ngayon. Maraming salamat.